<clears throat> Uh, sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Aba YAHAWAH. Muli sa magandang hapon sa bawat isa. Uh, tayo po ngayon ay live dito po sa <laughs> Facebook. Hindi nagkaigi sa YouTube. Uh, try ho natin dito. Hmm. So tayo po ay nandun sa ikalawang bahagi na ano. Ayan. Uh, si Brad Nino Dimitillar, si Sister uh, Gina Macar. Uh, baka ho yung ating ibang mga kapatiran eh maglipatan dito. Ala, sirang-sira ho yung <laughs> kanang uh, parehas eh. Uh, kanang YouTube. So may problema ay hindi yung ano, kundi YouTube mismo. Dahil dito nakapag-live uh, tayo ngayon dito sa Facebook, ano. So ituloy lang ho natin ang bahagya. Uh, gumugol lang ho tayo dito siguro mga kahit na twenty minutos man lang ho. Uh, five oh three na tayo ngayon. Ayan. Para hindi masayang. Pero may twenty minutes na ho tayong ginugol doon sa YouTube kanina eh. Ano? Ah, ayan. Uh, Sister Gina Macar, uh, Brad Nino Dimitillar, si Brad Emiliano Umali Junior Uh, sino pa ba? Ayan, Noli Tungkuwa. Ayan. So nasa Facebook Live po tayo ha. Wala ho tayo doon sa YouTube. So tuloy lang po natin ang bahagya. So matatapos po tayo mga five <coughs> mga five twenty. <coughs> Uh, five oh three na ngayon, mga five twenty-three. So twenty minutos lang ho itong ating kukunin lang dito. Tuloy lang ho natin doon sa ating ginawang paksaka uh, kanina doon sa YouTube. Ano ho. Uh, sabi ho dito sa twenty-seven, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. So, yun ho yung basihan ng pagkilala uh, ni YAHAWAH doon sa kanyang mga tupa. Kilala niya. And then, siyempre, kung kilala niya, sumusunod.
Kung hindi ka sumusunod, uh, hindi ka niya tupa. Yun lang ho yung maliwanag ko doon, no? Uh, pag hindi mo si, pag hindi mo sinunod siya, uh, hindi ka niya tupa. Oh, siya yung mabuting pastor. Kapag itinaas nga ho natin doon sa Diyos, sabi niya sa onse, ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang tupa. Wala hong uh, isang pastor o ministro ano, nakatulad ng ginawa ni YAHAWAH Shai. Kaya walang sino mang tao na pwedeng mag-angkin noong onse, diyes onse ng Mateo na ibibigay mo yung sarili mong buhay para dun sa mga tupa. Siya ho yun eh. Oho, siya yun. Oh, hindi, hindi ho kung sino mang tao. Oh, ibig sabihin, siya yung mabuting pastol, sumusunod sa kanya yung kanyang mga tupa. Oh, dahil siya ay mabuting pastol. Eh, ang ginagawa ho ng marami, sinisingit yung kanilang sarili dyan sa diyes onse. Oh. Uh, Sister Maria Victoria Morales, Sister Shirley Reveriza, Sister Lori Calderon, Sister Shirley Bandojo Abrera, Carlo Roll. Ayan. So, kaya sabi niya, uh, ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol handang mag-alay sa kanyang buhay para sa, kan- sa kanyang tupa. Yang sitas na yan ng diyes onse ay walang iba kundi si Aba Yahawa doon sa kanyang pakikitulad sa tao. Ano? Hindi, hindi, hindi po pwedeng angkinin ng isang tao yan. Oo. Uh, siya yung gumawa niyan, yung nag-alay siya ng kanyang buhay para doon sa mga pastor, doon sa mga tupa. Uh, eh, ang ginagawa ho ng marami, uh, kinukuha yung sitas at pinalalabas sila. Pero mo, ilalagay mong sarili mo, nag-alay ka ng buhay. Ang tanong, nag-alay ka ba ng buhay? Inialay mo ba yung buhay mo doon sa, sa iyong mga miyembro? Hindi naman. Oh, kalimitang mga mangangaral ay niloloko pa nga. Oh, niloloko pa nila yung kanilang mga miyembro. Paano nag-alay ng buhay? Yan o ay patungkol kay YAHAWAH Shai. Oh, oh, Sister Lorraine Par, uh, Paulan Fernandez. Ayan. And then doon sa twenty-seven, sabi niya, uh, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. twenty-eight, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Sino ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan? Yung mabuting pastol.
At kailanman ay hindi sila mapapahamak, walang makaaagaw sa akin o sa kanila sa aking kamay. Yun ho yung pagtitiyak na walang pwedeng umagaw doon sa kamay ng mabuting pastol doon sa mga tupa. Pagtitiyak ho yan ni YAHAWAH siya noong unang siglo na walang makaagaw sa kanyang kamay. Oo. So, ibig sabihin, yung kaligtasan, piho, sigurado. At hindi katulad yan ng uh, ipinangangaral o pinamamarali ng mga relihiyon, no? Kasi pagka ang relihiyon ang uh, pakikinggan ninyo, parang lumalabas, inaangkin nila yung pagiging mabuting pastor, ibinibigay nila yung kanilang buhay para dun sa kanilang mga miyembro. Uh, yan, yan ho yung ipinatatanaw, ipinararating noong mga mangangaral na gumagamit noong Diyes onse na para sila tawaging pastor. Di ba? Kaya sinasabi nga natin, isa lang, iisa lang ang isang <coughs> mabuting pastor. Yan yung nagbigay ng kanyang sariling buhay. Di ba? Sister Chris de la Cruz Kim, magandang hapon. So, doon, doon pa lang makikita natin ang pagkakaiba talaga ng, ng mga relihiyon dito sa ating tinatalakay, no? Oh, diba? Uh, sabi niya dito, sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay. Di ba? O, tingnan ninyo ho, doon sa sa ten twenty-eight ho yun ha, no, ng Juan. Uh, three thirty-six ng, ng Juan, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumalima sa anak ay hindi makakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay sumasa kanya. Ginamit niya ho ito nung panahon siya ay nakikitulad sa tao. Ngayon, hindi na natin pwedeng gamitin yan. Ang sumasampalataya sa anak, kailan yon? Yan yung sinabi niya doon sa panahon ng unang siglo. Pero maraming mga mangangaral na ginagamit pa rin nila. Oo, yung uh, sitas na yan, na yung panahon ng pagiging anak niya. Eh sa atin, hindi na. Magkaiba na ho yan dahil bumalik na dyan, bumalik na siya doon sa pagiging espiritu eh. Yan o, yan sinabi niya nung unang siglo. Na ano?
Ang sumasampalataya sa anak, may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumalima sa anak ay hindi makakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos sumasa kanya. Pero mong ginagamit mo pa rin hanggang sa ngayon yan. <clears throat> Lahat ng reliyon ginagamit yan. Diyan uh, three thirty-six ng one. Diba? Lahat ng mga reliyon ginagamit nila yan. Uh, pinatutungkol nila na hanggang ngayon, <clears throat> na hanggang ngayon, nasa pakikitulad pa rin siya doon sa tao. Hanggang ngayon, nakikipamagitan pa rin siya. Samantalang yan ay uh, ginawa o tinungkulin niya doon pa nung siya'y nakitulad sa laman. Pero napakalaking pagkakaiba ho eh. So doon pa lamang makikita natin na, eh paano yung Brad, kung halimbawa yan yung pinaniniwalaan ng marami, ah, doon na. Doon na nga papasok ko yung, yung sinasabi nga niya na malibang makilala mo na ako ay siya, mamamatay ka sa iyong kasalanan eh. Di ba? Hindi mo siya nakilala na siya yung ama. Nag, nagsalita na siya. Malibang makilala mo na ako ay siya, mamamatay ka sa iyong kasalanan. Di ba? Kaya marami ho talaga patay na sa kasalanan. Ano pa ang katunayan? Ah, uh, five thirty-nine forty. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip niyo na sa mga iyon meron kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito ang siya nagpapatotoo tungkol sa akin. Nasa pakikitulad siya sa tao. forty. At ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Sino yung kayo na ayaw magsilapit sa akin para sila'y magkaroon ng buhay? Yan yung mga Hudyo. Yan yung mga Hudyo nung unang siglo. Uh, tingnan ninyo, pinaglalabo-labo nila. Uh, pero mo, ipa, ipatutungkol mo ngayon yan doon sa mga Hintil. Eh, hindi naman sila yung sinasabihan yan. Di ba? Hindi naman sila. Oh. Hindi naman sila yung pinatutungkulan dyan. Kaya napakahalaga na nahihimay natin. Eh, pero mo, kung gano'n ang paniniwala, pinaniniwalaan mo, di mali ka na naman. Mali ka na naman doon sa, sa dami ng mali na pinaniniwalaan. Kasi, ah, tinatanong ko nga eh, ilan bang taon kayo, pamula noong kayo ay uh, makakinig ng uh, pangangaral? Pangangaral ng mga relihiyon. Diba? Kahit ako, oo, nakakinig ako ng mga pangangaral ng relihiyon. Walang sawang ibinabandera, uh, binabandera nila or patuloy pa rin nila na yung Kristo hanggang sa ngayon, ha, namamagitan pa rin. Eh samantalang, di ba, na, uh, namatay siya and then nabuhay na maguli. So ibang ano na yun, ibang uh, pangyayari na yun. Hindi mo na pwedeng gamitin yung mga sitas na ginamit niya noong unang siglo para doon sa mga Hudyo. Kasi yan ang dahilan kaya siya nakitulad sa tao para doon sa mga Hudyo eh. Di ba? Tapos ngayon gagamitin mo ngayon para naman doon sa mga Hentil. Meron ng para sa mga Hentil at yan nga yung mga sinalita o sinulat ni Pablo. Kaya nga, kaya nangyari, di labo-labo. Hindi na maintindihan ng tao. <laughs> Eh bakit? Sali-saliwa eh. Dampot system. Oh. <coughs> Yung Mateo, yung Marcos, yung Lucas, yung Juan, na binabanggit doon ho. And then pag, pagsapit ho ng mga gawa, yung kay Lucas na yon. And then sulat na ni Pablo. Di ba? Pero yung iba, pinagsasama-sama yun. O di labo-labo nga. Halo-halo. Yeah, yung ganyan-ganyan ho nangyari. O doon sa six twenty-seven ng Juan, sabi niya, magsigawa kayo. Sino yung sinasabihan niyang kayo? Tayo ba? Hindi. Hindi dahil sa pagkain na papanis, kundi dahil sa pagkain tumatagal, sa buhay na walang hanggan na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos. Pero mo, uh, ilalagay mo ngayon niya sa panahon natin ngayon, ano mangyayari? Kung ilalagay mo yung sinabi niya para sa atin, hindi naman pala para sa atin. Yan ay para doon sa mga Hudyo na dinatnan niya. Di ba? Oh, sabi ni Brad Nino, tama bro, till now mga reliyon, si Kristo pa rin. Sila nananampalataya at kaligtasan. At saka bro, lito sila kung sino sasambahin, si Kristo yung Ama. At tama yan. Di ba? At talagang lito ang marami dahil bibiro mo naman, uh, uh, kukunin mo yung sinasabi niya para dun sa mga Hudyo. Di ba? Oh. Noong nagsasalita siya noong unang siglo, para yun doon sa mga Hudyo. Ha? Miski ho yung uh, pagbibigay niya ng instruction doon sa Mateo twenty-eight, para sa mga Hudyo yun eh. So pinipilit, pinipilit nito mga Hentil na sila yon. Sala eh. Sala. Mm. Meron yan para sa atin eh. Di ba? Oh. Meron tinig na tayong dapat sundin. Di ba? Eh, palibasa nga, ibang tinig nga yung kanilang sinusunod. O, alin pa? Ang dami ho kasi niyan eh.
Uh, sa six forty ng Juan, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Kailan yun? Pwede mo pa rin bang gamitin yan hanggang sa ngayon? Di ba hindi na? Na ang bawat nakakita sa anak at sa kanya'y sumampalataya magkakaroon ng walang hanggang buhay, akin siyang ibabangon sa huling araw. Bakit mo ibibigay yung isang bagay na hindi naman pala para sa iyo? Di ba? So, <clears throat> katawa-tawa. Katawa-tawa na yung bagay na para dun sa mga Hudyo, eh, isisiksik mo yung sarili mo. Di ba? So, ganyan ho ang nangyayari, mga kapatid. Kaya sa atin, uh, nililiwanag natin para hindi tayo madaya. Nakatulad, nadaya na tayo minsan, eh, paladaya pa ba tayo? Di ba hindi na? Nung panahon na yon, nung mga naandyan pa yung uh, Kristo, nakatayo pa yung templo sa Jerusalem. Di ba? Kaya nga may templo sila eh. Nakatayo pa yon. Tapos gagamitin mo ngayon na wala na yung templo na yon. Noong seventy A D, binagsak yon. Tapos, kukot ka pa rin ng ukol sa templo. Makikita mo yung pandaraya. Eh, bakit nga nung unang siglo may templo ang wika? So, dapat ngayon may templo rin. Ganun ba yun? Kaya nga winasak yun eh. Di ba? Nang palitan ng pagkasaserdote, pinalitan ng kautusan. Nawala na ngayon yung mga saserdotes Levitas. Nagpalit na. Sino na ipinalit? Sa panahon ni Pablo, tayo na yung saserdote. Wala na yung saserdotes Levitas na binibigyan ng ikasampung bahagi. Tingnan ninyo, napakasalimutan, no? Masalimuot pagdating sa relihiyon, pero pagdating doon sa ating uh, ginagawang pangangaral, makikita niyo yung linaw, yung liwanag, ano? Dahil sa pagbubukas ni Aba Yahawa ng pangunawa. Eh kasi kung hindi tayo bubukan, buksan ng pangunawa, <coughs> wala rin tayong pinagkaiba sa mga relihiyon. <clears throat> Ang dami yung sitas niyan na hindi pumapatungkol sa atin. Hmm. O, sa sesenta y otso ng Juan, sumagot, sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami? Sino nagsasalita? Si Simon Pedro. Kanino kami magsisiparoon? Ikaw. O ikausap niya yung Kristo, ang may mga salita ng buhay na walang. Tapos ngayon, gagamitin mo doon sa pulpito at ipalalagay mo na para sa atin.
Yan yun. Uh, sana maunawaan, maintindihan ng mga kapatid, ano, na kaya ho tayo, uh, ginagawa natin, sabi nga, ano, maaaring may magsasabi sa atin na, pero mo yung isang paksa sa isang linggo, kulang nga ho yun eh, kung tutuusin. <laughs> Anim na araw, yung isang paksa, kulang nga ho yun. Uh, baka akala nung marami, isang paksa lang, anim na araw. Hindi ba? Eh kulang nga kung tutuusin ho eh. Dahil pag hinalukay mo yan, nilaliman mo, lalo na. Habang naghahalukay ka, lalo pang lumalalim yan. Eh katulad ditong ating uh, binabasa mga sitas. Ini iniisip kasi nung marami, o hindi ba dapat, dapat na basahin yan para sa atin? Hindi na ho, ah. Hindi na para sa atin yan eh. Ha? Ang para sa atin, yung mga isinulat na lang ni Pablo. Yan. O katulad ng Mateo twenty-four, na nangyari na, ano yan, paulit-ulit mo pa rin, ano, na hindi man pala para sa iyo. Yun yun, mga kapatid. O yan, mga kapatid, o. Uh, Barninya Dimitilla, eh bro, yung Our Father prayer nito, mga Katoliko, apply. Hindi na rin eh. Oo, kasi yung sinasabi doon, tinanin nyo ha, o yan, o. Ah, tapos na ako ha, tapos na ako. Baka. <laughs> Bukas naman, kung loloobin niya Bayawa. Tingnan nyo ha, bibigyan ko kayo ng isang, uh, sabi ho dyan ha, ito. Sabi niya, pagka kayo, ibig sabihin, ang, ang kausap niya dito yung mga alagad. Sabi niya, pagka kayo, sabi niya, ay magsisidalangin, hindi mo pwedeng gamitin yung salitang kayo para kasama rin tayo, hindi. Huwag kayong, yun, sinasabi niya, di ba? O, ito. Sabi niya, uh, nuwebe, magsidalangin nga kayo. Sino kausap niya? Yung kanyang mga alagad. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin ang iyong... Nung panahon na ito, hindi pa dumarating yung kaharian. Eh, pa, eh sa panahon natin ngayon, dumating na yung kaharian eh. Bakit mo pa ipapanalangin? <coughs> Na dumating na yung kaharian, papanalangin mo pa na dumating nawa ang iyong kaharian. Eh matagal nang dumating yung kaharian ni Aba Yahawa sa atin. So hindi applicable, hindi applicable na gamitin natin yung ama namin na yan dahil dumating na yung kaharian sa atin. Sa kanila siguro dahil hindi pa hanggang ngayon, hindi pa dumarating.
Hindi ba? So, yun ang maliwanag. Hindi na aplikable para sa atin yan. O yan o. Aloobin ni Ama Yahawa bukas. Uh, nagluko yung ating YouTube. <laughs> Ito, nagtuloy-tuloy itong Facebook, ano. Uh, ayan, babasahin ko ulit. Baka mabasa ko pa isa-isa. Sister uh, Gina Bacar, Nino Dimitillar, Rod Emiliano Umali, Brad Noli Tungkua, Melchor Pasi, Sister Maria Victoria Morales, Sister Shirley Raderisa, uh, Sister Lore Calderon, Sister Shirley Bandojo Abrera, Carlo Roll, Sister Lore Calderon, Loren Paulan Fernandez, Chris De La Cruz Kim, uh, Brad Mino Dimipillar. Ayan. O, check na ako, bro. Carlo Roll, tama po yan, bro. Noli Tungkuwa. Ayun. Uh, hindi na nakasama sa atin sina Sister Chris Junker. <laughs> Uh, baka ako'y meron akong hindi na ano, na banggit na pangalan. O, love po ni Mayawa. Uh, bukas ituloy po natin yung ikatlong bahagi. Uh, ngayon, kung gano'n uli, uli ho na magluloko yung YouTube, eh, dito uli tayo, balik uli tayo dito sa <laughs> Facebook Live. Ano? O, muli, maraming maraming pong salamat sa iisang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan ni Ama Yahawa, sumakanya nawa ang kalwalhatian, ang karangalan, ang paghahari at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon ngayon at magpakailanman. Siya naman. <clears throat> Muli po, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng ating mga kapatiran. <clears throat> At saka sa ating mga non-viewers. Uh, lagi po tayo nawang ingatan, gabayan, at uh, patuloy na pagpalain sa bawat segundo, minuto, oras, araw man o gabi na atin pong nilalagi sa mundong ito. Muli, maraming salamat. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Salamat po.